Yes! Punta tayo maglalaro! Yan. Oh, good morning. Time check po natin ay 9:31 ng umaga. Oo, ito, pumupunta po kami sa ano, diyan sa may spot. <laughs> Naka 1-0 na po tayo. Ang laki oh. Oh, sobrang laki. Oh, oh, oh. <laughs> Ano ba yan? First catch ba natin? <laughs> Babassit dagitoy datoy. Oh, maliliit. <laughs> Ano ba yan? Puros fingerlings naman. Lumipat po kami sa pwesto. Ito, nakarating kami dito. Oh, oh. May mga naliligo dito. Yan. Oh. Dinarayo rin ito ah. Galing yan sa bundok. Doon may usok, may nagluluto roon. Okay. Ibang spot na naman tayo. Diyan daw. Ewan kung saan-saan na kami. Sinusulit na ang araw ng linggo. Ang time check po natin, alas 6:17. Ay, alas 4 pala. <laughs> Alas 4:17 ng hapon. Okay, stay tuned po. Ito po ang bagong spot natin. At saka ito na siguro ang huli kasi ang oras na po natin ay 4:53 ng hapon. Yan, madilim na po. Yan, mga kasamahan natin na anglers. Malamsit Anglers Group. Yan. Yun, nakahuli na naman yung isa. Oh, oh, oh. Oh, pakita mo! Si huli si Bernard. Na? Nalaglag! <laughs> Oh, okay sa akin, oh. Oh, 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 tinatakbo, tinatakbo na. Oh, tinatakbo na. Oop. Yun, sabi, oh, oh, ayan. Higit yan. Oh, asan na ba? Ayan, oh. <laughs> Asan di makita sa camera? Yun. <laughs> Yun, nakatatlo, naka-apat na po ako rito.
Bro, oy, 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 pakita mo, pakita mo.
Ayoko, baka makatalaw.
<laughs> Okay, nangala. Oy, hanga makita ka na sa at Rabine. Yan, pakita mo na. Yapit. Yan. Bale, 1, 2, 3, 3, 6, 7, 8. Nakawalo tayo dito na ano, tilapia sa spot na to. At wala na, nag-ano na kami. Uwi na, gabi na.
Kawasan.
Ya, panglas. Ito naman, oh, good size. Good size, good size. Yan po ang huli natin. Yan. Marami rin. Tsaka yung nahuli natin na ano dito sa huling spot, yan. Na nakadagdag rin tayo. Yan, ano na natin dito. Yan. Sa umpisa kami na nagsimula alas 8 pasado ata, alas 9. Ganon, alas 9 nung ano dumating kami dito. Pero tatlong spot ang pinuntahan namin. Nagsorsorbe. Pero maganda naman. Oh, yan. Huli natin ngayong araw. Yan. Marami rin. Okay. Yan. Mga kasamahan natin na anglers. Yan. Kitaan tayo man met no mano tinala. Oy. Adumet, marami rin. Ayan. Kay Bernard naman. Oh, wala na, ano na sila, nag-ayos. Oy, ito. Muntik nang napuno. Oh, kunti na lang mapupuno na.
Wala akong huli.
Na?
Wala akong huli.
Ikaw, wala huli.
Wala akong huli.
<laughs> Wala na, niligpit na eh. Saan na nilagay? Ayun, oh, andito.
Uy, huwag kang magkalkal.
Hindi ko. <laughs> Huwag kang magkalkal. <laughs> Si Dexter. Uy. Sol, pampulutan. Kami. Walang umuwing luhaan. Lahat may nahuli.
Agado-ado. Ayun ang kadwan ko na.
Agadu-adu ka no. Un, iso ti kadwan ni Mr. Bernard Bayabos.
Yes, alright.
<laughs> Medyo malayo pa uwian namin. Diyan, ito bundok. Sa kabila, doon kami uuwi. Okay, let's go. Salamat sa panonood. Ayan. Malayo pa kami uuwi. Paalam.
Bye.